Hello mga bro. Eh, ngayong andito na ako sa Pilipinas, pagkatapos ng napakaraming taon na ginugol ko doon, ay nakaipon ako ng mga maraming gamit para sa paghahanda ng ikangang itatayo kong shop. Ngayon, pero ang higit sa lahat, yung mga tools na iniwan ko dito na ngayon gusto kong makita. At uh, ang pinakaimportante uh, sa lahat ay ang aking uh, mahiwagang baol na ito ang mga tools ko simulat sapul pa noong uh, nangangarpintero ako, nung nagla-locksmith ako dito sa Pilipinas. At nang mag-a-abroad ako, uh, nakaipon ako ng mga tools din at uh, naiwanan ko rito ng mahabang panahon. Ngayon, nandito na ako. Kaya gusto kong makita ngayon kung ano na ang itsura ng mga tools na iniwanan ko noon. Alam ko ito ay inalagaan talaga ni Missus Pero siyempre, yan ay ika nga sa katagalan ng panahon, yan ay ika nga mga metal at hindi maiwasan na ito ay ika nga kakalawangin. So ipakita ko sa inyo yung mga tools na naipon ko simulat sapul noong uh, nag-umpisa ako sa aking pagtatrabaho dito sa Pilipinas hanggang sa nakapag-abroad ako at ang mahiwagang baol na sinasabi ko sa inyo. Ah, sige, panoorin nyo ito. O, ito ang sinasabi ko sa inyo, mahiwaga kong kahon na uh, pinag-umpisahan noong ako'y nagtatrabaho dito sa Pilipinas hanggang sa naka-abroad ako at naiwanan ko ito ng napakatagal na panahon ngayon. Bubuksan ko ngayon. Uh, ito may susi ako at uh, uh, I hope na gumagana pa. Kaya, so buksan ko na ngayon. Ah, matigas na oh. Mm. Mm, ayun. Aywa. Open sesame. Wow. Puro kalawang. Hehe. Kalamangis nga. <laughs> Kailangan face mask tayo. At uh, mukhang malikabok eh. At guantes.
Okay. So, itong mga gamit ngayon, ito, konting kalawang lang, ayos naman. Ito mga mga drill ko, medyo okay naman. Okay. Ayos naman to. Hindi masyadong naapektuhan sa kalawang. Ah, ito, ah, ito medyo may tama. Ito sa katampo. Yan. Okay pa naman at repairable pa naman mga to. Mm. Yan, sa katam. At sa ito sa ano, ayan. Aha, medyo mm, mga drill bit ko. Medyo may kalawang na. Okay, ratchet ayos pa. Medyo okay pa mga to. Okay. Okay, hindi pa naman masyadong apektuhan. Okay. Uh, ayos, importante ito. Okay. Ngayon, alright. Alright, yan. Ito naman, may pintura so hindi naapektuhan. Ito, yung barbecue. Okay naman. Okay pa naman dahil uh, ano naman siya. Ika nga chrome plated siya. Ito. Hindi ko na maalala yung mga ito, drill bit, mga tools kong iba eh. Sa tagal ng panahon. Ito, yung eskwala, ayos pa naman. Medyo kalawang na rito. Liha lang. Liha lang ito. Ngayon ito. Ito, drill bit. Aha. Okay. Ito, talim ng uh, spoke shape. Ayos pa.
Ito. Aha. Yung mga hulso ko, so far, okay pa naman. Hindi naman siya masyadong kinalawang. Yan. Nabili ko ito ng utay-utay. Yung, yung iba. Uh, nung panahon ng ano, binigay sa akin ng uh, kaibigan ko. Yung iba rito. Pero yung iba binili ko. Yan. Okay. Ito. Napakatagal na nito, Milwaukee. Pero sa tingin ko ayos pa ito. Mat, pinakamatibay na ano ito. Kahit na one ten lang siya. Pero napakalakas nitong Milwaukee ni drill na yan. Ito, Milwaukee, ano to? Uh, medyo na ano to, yan, ayos na. Kala ko stuck up siya. Okay. Okay pa naman to. Um, ayos pa naman. Ano ito yung uh, drill bit ang ano ito, yung driver ito. Uh, screwdriver. Ngayon itong ano ko, medyo kinalawang ito. Kailangan ito ay kanga uh, reconditioning. Okay. Ito naman, alam ko drill bit, tama. Drill bit na ito. Yan, nakuha ko ito nung nagtatrabaho ko sa Abha. Noon, naipon ko ito. Tapos, itong mga key gauge. Okay. Itong mga, ano ito ng, uh, cord ito ng Milwaukee. Mm-hmm. Matagal ng panahon, hindi na ako marunong magsaksak nito. <laughs> Siya, ayun. May guide sa amin guide. Ayan. Ayan. Tapos, lock. Yan ang kagandahan sa Milwaukee. Oh. Yung cord niya may lock. So, yan. Hindi mo siya mahuhugot ng aksidente. Mm-hmm.
Hmm. Hmm. Saka natin tanggalin yan. <laughs> Ngayon ito naman, coordinate sa isa. Okay pa naman, konting linis na siguro, hugas siguro. Hmm, okay din to. Hmm. Yan, okay din yan. Hmm, ganyan. Hmm. Yan, ganyan. Ngayon, uh, itong, ano ko talagang kinalawang din, no? Pero mas save pa. Itong ano ko, jigsaw, okay pa naman siguro ito. Itong mga ratchet ko rito, ayan. Mga special tools ito na nabili ko ng paisa-isa. Ayan. Countersunk. Countersunk ito. Okay. Tapos, uh, ayan, ayos pa to. Ito, yung ginawa ko nung nag-umpisa ko magkarpentero, yung tawag namin ito ay pian. Ah, pian, ah, ano to? Linyar. Pang ano ito. Itong isa pa. Ayan, oo nga, may kalawang na rin. Oh. Kailangan na rin na ano yan. Liha na lang siguro ang anong ganyan. Linis. Mabuti at uh, nakauwi na ako at uh, maasikaso ko na itong mga gamit ko. Malinis. Eh, para pag nag-umpisa sa business, ika nga spick and span, saka ready to uh, ready, ready to go na siya sa trabaho. Hmm, mga maliliit na ano. Kaya ang linis yan. Itong ginawa kong template ito. Okay pa naman, aluminum yan. Na K-gauge. Ayos yan. Ito, okay, ayos pa naman to. Para ito sa ano, yung uh, sa screen door. Pagpalit ng screen door, yung pinaka ano niya. Pag uh, install noong rubber. Ito. Okay, aluminum naman yun. So, yan. Handle ng drill. Yung aking aba, ayos pa. Ayos pa itong ano ko. Editor. Okay pa yan.
Ito, ah, eye viewer yun. Sa hotel ko ito na ano noon, noong nagtatrabaho ako sa dito sa Pilipinas. Yung mga pictol ito, buo pa kaya? Ayun, buo pa. Yan. Mga pictol ko. Yan. Ito, okay. Ah, one ten ito na ano, yung glue gun. Ayos na yan. Ito. Ito. Ah, mga ano to, yung mga drill bit tsaka yung Allen wrench. So Allen wrench medyo delikado na pero gawa na lang ng paraan yan. Ito ang pangbukas ng lagari. So ayos. Ito mga blade ng ano to, yung jigsaw. Okay pa naman. Itong, uh, siguro pwede pa naman to. File, square file. Malinis na siguro yan, gagana pa yan. Itong aking hacksaw blade nung mag-umpisa ako magtrabaho sa Sheraton, uh, ginawan ako ng kumpare ko na ano, yung custom made yan. Hanggang yung buhay ko, napakaganda. So okay pa mga yan. Okay, okay yan. So okay pa to. Ah, ito sa suction pump ito pag nagtatrabaho sa electronics. Yan, okay pa naman. Nice grip. Ah, so far so good. Hindi masyadong kinalawang. Ito may, may pintura, so ayos na yan. Ito ang pipe cutter. Ayos pa naman. Hindi siya masyadong naapektuhan ng kalawang. Yung maliliit na file, pwede pa. Itong special drill para sa mga hard, uh, Mga hard material. Ito. Ah, sa naalala ko, binigay ni Yumaong Mister Cook ito sa akin, no? Na ano, yan, binigay niya sa akin ito. Special drill ito para sa, sabi niya raw sa ano, sa mga hard uh, concrete. Okay. Binili niya sa akin ito, si Yumaong Mister Cook, yung dati kong boss. Remembrance niya. Okay, mga plier, okay pa. Itong padlock, ah, pwede pang linisin ito. Master padlock, gagana pa siguro ito. Ito. Ah, hole saw din ito. Ilagay ko ito dun sa hole saw box mamaya. Itong binili kong vice grip noon. Okay pa. Buti naman hindi kinalawang. Maliit lang ito pero mahal ito sa ano. Eh, U S A kasi ito. Proto. Yan. Okay pa naman yan. So far so good. Yan. Ito sa ano ito alam ko eh. Hmm. Screw, ano, driver ito sa okay. Yung mga ganyan. Ito, mga special drill ito. Mm-hmm. Yan. Yan. Itong mga ano na ito, mga sa banso ito na kinuha ko. Ngayon mabuti hindi kinalawang. Malaking pakinabang sa akin ito. Dahil uh, hindi na ako bibili ng uh, ikang hacksaw blade kung halimbawa kahoy lang naman. Maganda to. Hindi siya kinalawang.
Adjustable na pipe wrench. Okay. Blade ng ano ito sa uh, pipe cutting. Ito blade niya ito. Ito padlock. Ewan kung ayun, gumagana pa siguro ito. Hindi. Okay. Saka yung mga eight ko, okay pa yan. Good condition pa yan. Alam ko dahil andyan sila nakabitin. So mga bro, so iyan lang ang maipakita ko dito sa magic box ko na ito. Dito sa ibang mga kahon na ito, eh, nakalimutan ko na kung anong laman. Pero, ah, kung mag-comment kayo kung gusto niyo na makita ang laman naman noon, kasi nakalimutan ko na sa tagal ng panahon, bubuksan ko. Okay mga bro, so thanks for watching and good day. Ngayon, it's time na ika nga reconditioning naman ang mga ito. Okay bro. Clean up time.